Blah. Security. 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 Yes. Oh, yes. Security. Secure. secure. To secure the place. Dictionary. Dictionary. Circles. Fear. Drink. Round. <laughs> <laughs> know, open. Five. Five. Press. Press. Secret. Bush. Whisper. <laughs> Gossip um cheese miss cheese mix what is cheese mix switch mix floor elevator

Shave okay. lips, uh, mouth, red lipstick, <laughs> clean, uh, stubble. X stubble. S-T-U-B-B-L-E. Yeah. Stubble. Vivid. Vivid. Scrubble. Scrubble. <laughs> Scrubble. <laughs> Call. <Scrubble. Crawl laughs> anak sapa? Anu sapa? Office paper. Zai Wala Oh, I want kita Crash. Visual. Feel mo na sa, Bala nang desire. Desire. <laughs> Ang gusto niya maging visual. Ikaw like, na um, uh, <laughs> visual. Sa'ng so, Beastly. A visual. The new visual of Beastly. Yoso. Dabo na yung anti-fans. na, man like yun sa Beastly. the face Pokwang.

Clean and keep green now. i can not drink soda. G Awa. FIZZ. Fizz. Venture. Venture, then this signature Then uh, see. So <laughs> <Pax. Filler? Pax. laughs> Pearson. Tools. katulog sa bat. Tool. Materials. Mama complex na ano niya? Ato balaw na kaya panigdi sa yung kaya materials mula namin. Wire. Sing. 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 Huwag tawag sa ako may wala sila labanig may Charming Melody Ano man? Sa'yo wala nung ang Bring the mat below Tawag sila wala kong sila banig sa YouTube. wala ko sila banig labanig kong sila banig mat Hindi mat nga Ano May mat Materials Hindi mat Shut up ako mo

Weather, I don't know. Climate? Change. change. VIP, big bang. Wala da kpop. Wala da, I mean, man yung napakita. Yung biskin wala Idea, idea. Kaya di mo, sadyang, yung kalat ko. Hindi naman natin pa na niyo. Kamay ka mo. Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira ba Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira niyo. Pagsira Line. okay <laughs> correct <laughs> finish quality Quality insurance. <laughs> okay i and oh. flag <laughs> <Bet the> pen pen <laughs>

gusto ko, ano... Zaya, tinlo yung mo akalat. Hindi ko! Palapak ka lang yung herbal tinanong. Hindi sa Siya palapak! Anong siya palapak? Siya palapak! A dose of her own medicine. Hindi Uh, Di lang nga ako. Ang balon ko, ang balon ko. Complete? Complete ikaw man lang nagtapak sa balon mo. complete. complete. May magtatami magkalapak din na karon mo. Hindi matapos ang adlaw ngani. Hindi. Aaah. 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 Aaah.